Hello guys, today is February fifteen, twenty twenty-five. Ayan. Family day namin, lalabas kami. Tagal din namin bago ulit nakalabas. Kasi hindi sila umuwi dito nung ilang weeks eh. Kaya ngayon lang ulit kami makakagala para sa buwan ng February. Ayan, ito yung makeup of the day ko. Ayan. Insert ko na lang yung mga makeup na ginamit ko dyan. Tapos itong shades. Sa S M yata namin ito binili. one hundred pesos lang yan, naka-sale. Tapos ito yung O O T D ko. Bigay ng kapatid ko. Tapos ito short. Tapos ito dilaw. Binili ko sa Shopee. Bracelet na beads. Binili yan sa ano? Sa No Brand. No Brand ba yun? No Name? No Name yata, pero hindi na yata yung bukas ngayon. Sarado na. Iba na yung pangalan niya. Tapos, ito yung relo. Sa S M din to, pang kids. Pero, ang daling naubos ng battery nito. Sam- samantalang nauna ko pang binili yung violet na binili ko rin sa S M. Ito, naubos ko agad yung battery. Pero sinusuot ko sayang eh. Tapos sa bag, ito. Ayan. Sa Shopee. Ay, hindi. Sa S M din yata to. Kasi naka-yellow ako eh. Naka-yellow. Tapos siya, no, yung mga charm. Itong ano, no, binili ko to sa ano, sa Shopee. Itong parang bag. Mini bag na yan. Nakita ko kasi ano eh, may gumamit niyan bilang bag charm. Nauuso din kasi yung ganyan. No. Mura lang to. Abangan niyo yung haul ko nito. Dito ko nilagay yung mga ano, inhaler ko, tsaka yung mga panghilot. Diyan ko nilagay. Tapos, mamaya na lang ulit. Hinihintay pa namin dumating sila bago kami lumarga.
Ayan, ito yung mga makeup na ginamit ko. Ito. Primer ko itong Kiko Milano. Yan o, Pop Revolution. Blurring Primer. Ganito siya guys, oh. Nauuso rin to yung mga ganito. Yung parang alam nyo yung ganyan na malambot siya. Parang silicone. Pag in-apply nyo. Ayan siya. Pero ito, ginagamit ko siya before ako maglagay ng ano, ng, ano, ng foundation. Pero yung iba kasi nakikita ko, ginagamit nila yan pagka ano, yung oily na yung mukha nila. Tapos, ano, pinupunasan nila ng ganyan.
Para ano, hindi ma-mattify ulit. Pero ako ginagamit ko siya before ako mag-makeup. Kasi ayoko gamitin to kapag nasa labas, tapos ikakawkaw nyo sa ano, parang mako-contaminate na ng virus. <laughs> Kaya ano, ayoko nung ganun. Pero nakikita ko kasi yung iba ganun ginagawa. Pero ako, gina-, nilalagay ko siya before pa ako mag-apply ng mga foundation. Kasi ubos na guys to. Yung aking ano, isang primer, itong Journey for Primer Cream. Ito naman guys, cream. Naubos ko na siya. Ayan o. Kaya kasama na to sa aking empty. Ito na yung huling beses na makikita nyo siya. Tapos, foundation ko ito, yung Bourjois na foundation. Tapos, nakalimutan ko mag-concealer. Eh, hindi ko na mahabol kasi naglagay na ako ng powder. Eh, syempre, hindi mo na mapatungan yun. Ito yung aking powder, yung Mini Pony Miniso Invisible Fix Loose Powder. Ayan. Konti na lang din yun. Oh. Lapit ko na rin ito maubos. Tapos, nag-bronzer ako, itong Wet n Wild. Okay lang naman din ito pang everyday na makeup kasi hindi naman ito masyadong dark. Kaya, gumagamit ako nito. Kasi saka sayang eh. Tapos, pangkilay ko, eto. Yung sa ano to, Daiso, eyeliner pencil, pero ginagamit ko siyang pangkilay. Tapos, sa panlabi, nailigpit ko na. Saka sa cheeks, itong Ever Bilena na lip and cheek roller. Yan. Yan na rin yung binaon ko. And then lastly, itong CoverGirl na spray. Cooling setting mist. Ginagamit ko siyang ano, setting, makeup setting spray. Ito, onti na lang guys. Siguro mga isang gamitan na lang maubos ko na siya.
Ah, nandito kami sa Festival Mall. Ayan. Ano ng buhok ko? Dito na naman, kasi ito yung ayaw nila sa malapit eh. <laughs>
Ano ma? Juice? Okay, check, check. Check. Thank you.
May event dito eh. Yan daw si Alden Richards.
Dito mabati.
Yan.
Ka ng tubig.
Ayun sila mama.
Sabihin mo wag na sila umalis dyan kasi mama.
Ayun sila mama nag-aabang.
Eh, dito mas maganda at kita mo siya dyan. Nasa backstage.
Doon din naman.
Ito makikita mo sa dahil dito.
Swatch ko. Huwag mo na isama yung mukha ko, ha?
Hmm.
Ano ko na, go?
Oo.
Ah, cream?
Hmm.
Ayan. Hindi, ah, number one.
Di cream siya yung ano niya.
Ah, cream Moist Mochi. Ayan, oh, face powder blush.
Hmm.
Powder blush. Ayan siya. Ito, ito na lang. O, diba?
Madaling i-blend.
Oh, buildable. Hindi ko na alam kung matagal siya. Setting spray ka na lang. Ito yung isang kulay, number two. Peachy.
Orange. Hmm, mas madark yan.
Oo. Pero I like this one better. But,
Ayan yun, may retinol na rin sila.
kunin?
Hmm.
Hindi ko alam.
Bibili ka ng isa, yung sunod, piso na lang.
Hindi, ito. Oo, oh, ayan o.
Oh, yan yung trending sa TikTok na malamig pag ano, na-apply.
Sa Thailand to, diba?
Ito lavender, oh. Din palang ganyan na ano, shower gel. Okay, so, may na-discover na magandang ano. Ano yan? Planet Sports. Mga mura daw yung mga sapatos
Ay, wala fifty percent off na, oh. Ay, ito, fifty percent off na mga to.
na rubber shoes.
Ayan, oh, buy three, get twenty percent. Buy two, get ten percent off.
Hmm.
At tingnan mo ito yung prices niya.
Mura na lang din.
Ito, ito, ito. Maganda tong rubber shoes na to. Ito. Doon ka, te, wag mo isama sa video.
Hindi ko na.
<laughs> Ito, oh. Two, ang model niya, two thousand, two zero zero two R. Ano na lang siya? Ano, dating nine, nine, dating ten, five thousand na lang siya.
ten thousand, five thousand.
O, diba?
fifty percent off.
Hmm.
fifty percent. Ito yung other color niya, oh. Ito maganda din yung color niya.
Hmm. Hmm. Yung pambabae.
Sama.
Ay, kagaya ng sapatos mo.
Ay, hindi.
Pakita mo.
Hindi, iba tong model nito sa akin eh. Ano to eh, five, ano to?
Pero yan sa Japan niya binili. Pero parang magkahawig.
Oh, medyo.
Hmm, magkahawig siya.
Pero ibang model to, pero medyo hawid. Pero mura lang, oh, tingnan mo. Dating six to five thousand na lang.
Hmm.
Oh, diba? Cute siya.
Maganda yun sa mga pambabae, no?
Ito cute din to.
Oo, yung kulay green na.
Kung wala ang presyo. Pero baka ganun din yun.
Hmm. Percent off, oh.
Ano ba pronunciation niyan, Hoka?
Mga sapatos.
Walang presyo.
Converse, oh. May violet. May pink, oh.
Ito, cute.
Hmm. Yun, oh, may violet.
Ay, fifty percent off. Magkano siya rin?
fifty percent off din. Nito. Skechers. fifty percent off din. Ito, one eight lang yun, oh, yung green, oh. At saka yung
Ano ibig sabihin ng Converse Cowboys, ha?
Pang Christmas.
Anong tatak yan? Ah, Converse din.
Converse.
Go. Kaya lang pag natapilok ka dyan, no, kasi oh, mataas na.
Ah, O A naman yan. Ito cute to, te.
Ay, yung pink.
Ayan mo, cute.
Converse din siya.
Kakaiba.
Good. Ito black.
Ito, oh, mga ganito, oh. How much ba yung...
Matibay.
Parang.
Oh, brown.
Pero cute.
Ito.
Ayan, maganda yan. Yung puti. How much is it? Pero hindi naman tayo nagbe-beach eh.
Pero gusto ko talaga to. Ang cute oh.
four hundred lang.
Ang ganda. Flowers.
Te. Ito, oh.
Tan. Ay, ito pa pala. Ito yung nakikita ko sa Shopee.
How much? Ito cute.
two hundred plus yata ito sa Shopee.
Ito pa, ito te, pas hindi na lalaglag yung gamit mo. Kasi ano siya, oh.
Hmm. Oo, yung sa taas niya.
four forty-nine lang.
Ito pa, oh.
Ayan, oh. Ayan, maganda. Oh.
Pero parang, parang hindi masyado maganda pag naka... <laughs> Pagka naka...
Ah, kasi pangit yung damit ko, dapat red.
Eto, eto, eto.
Ay, may pink ate.
Eto, eto, eto.
Ayan, parang hindi. Ito maganda. Maganda ito kung ibang color.
Ayan, mas okay, okay. Oh.
Ito cute eh.
Ito rin yung ganda.
Ay, si Chang mo na mauna pa kapag natanggal yung isa.
Ano, ano, maganda yung itim.
How much? Uy, eight hundred. eight hundred siya, pero waterproof. Ay, maganda yun sa event.
Ito, kakaiba yung handle niya, oh.
Ito.
Na?
Ayan.
Ang cute.
Ay, ang cute niya. Pwede ito pang wedding, no?
Oo.
Mag-aabay ka sa pag
Ang cute, oh. <laughs> Ang galing. <laughs>
Cute. At saka madami yung kamalalagay.
Ang cute.
Makeup, wallet.
Kakaiba kasi yung design niya.
May isang color. Huwag mo pakita.
Kulay black.
Ito siya.
Hindi, mas maganda yun.
Ah, na, parang kakaiba.
Ito.
Magkano to, te?
Ito, may ibang kulay. Ay, may pink din, oh.
Uy, one four din mo.
Mahal. <laughs> Mahal.
Hindi, tingnan mo yung ibang color eh. Ang sharp.
Parang kakaiba din yung design.
Ito, ay, wait, ito, cute. Ay,
Lagot ka. <laughs> Oh, Kipling.
fifty percent off siya.
Ito kulay violet. Kaya lang mas maganda yung sana.
Ano price?
Ang ganda.
Charger.
Ito ang ganda, oh.
Naka-sale din yan, te?
Regular price
Magkano yung ganito, te?
two five nine nine.
Malaki yan, Ro. Marami kang malalagay.
May sling din to, te?
Yes, ma'am. Meron din.
Ano yung quality?
Maganda raw kasi ikaw marami kang magdala ng gamit.
Ano kaya yung capacity nito?
Bulsa siya.
Ito, te. Wala akong malagay masyadong bag. Yung never full lang na bag yung na.
Hmm.
Benta rin sa amin na lang yan.
Cute siya. Oo, pero maganda yung quality. Alam mo, tahi, saka leather, leather quality.
May ribbon.
Ang dry ng skin ko, no?
Okay din to.
Di-garter yung gilid niya, kaya hindi na nagtatanggal
Ito ibang color.
Eto, to, to.
Ito na naman, ang pangit ng ano ko sa...
Green.
Oh, maganda lang sa picture.
Mag, maga, pero mas may, mas maganda to.
Ayan. Ay, hindi. Depende sa color. Cute this one.
Oo nga, oo. The three to counter twenty-five.
Eh, parang maganda yung blue. What is one?
Hindi masyadong kita yung bear. Ito, ito puti. Patingin yung puti.
Parang cute yung white, no?
Cute din.
Ay.
Ang ganda. Cute. Twelve three to counter four. Si zipper siya. May ibang kulay pa, brown. Ito maganda sa picture.
Eto.
Ayan, cute din yan.
Pero parang ang laki na to eh.
Oo, pang mataba.
Parang pang matataba.
Iba lang kasi may tusok-tusok. Hmm. Ang cute.
Tara, baba na tayo. Saan tayo bababa? Eh, dito yung diba na
Siguro kami mag-order. Ang onti lang pala ng laman niya. <laughs> Kaya kailangan niyo talaga mag-itlog. Kasi ang onti lang ng sisig. Nabitin kaya nag-order ng pizza, ate na lang sa tabi. Ayan. Okay naman yung lasa, ma. Onti nga lang, pan-diet yung kanin.
Yung, ayun yung tent, makikita mo sa banda to.
Hindi na namin naabutan si Alden.
Doon siya pumasok.
Tapos na.
Dito siya luma... Ayan o, H and M.